Hihigpitan ng Philippine National Police ang kanilang pag-check sa mga tindahang nagtitinda ng mga police uniform at insignia. Ito'y matapos pagnakawan ng anim na sospek sa Koronadal City sa South Cotabato ang isang pawn shop kung saan ang mga ito ay nakasuot ng police athletic uniform at nagpanggap na maghahain ng arrest warrant sa isa sa mga empleyado ng sanlaan. Ayon kay P N P Chief General Benjamin Acorda Junior, ang mga sospek na nakasuot ng police uniform ay sasampahan ng usurpation of authority at illegal use of uniform and insignia sa ilalim ng Article one seventy-seven at one seventy-nine ng Revised Penal Code. Samantala, sinabi ni Acorda na meron na silang lead sa mga salarin sa likod ng pagnanakaw. Noong nakaraang linggo ay nag-alok na ang pamahalaan ng lungsod ng Koronadal ng kalahating milyong pisong cash reward sa sino mang makapagbibigay ng impormasyon sa mga otoridad upang maaresto ang mga sospek.